Hayaan mo akong magbahagi sa iyo ng isang bagay na maaaring magbago ng buhay mo. Pero una, itanong ko muna ito sa iyo. Naramdaman mo na ba ang sarili mong nadudulas sa mga isip tungkol sa isang tao? Kahit na sinumpa mo na, nakalimutan mo na sila. Nangyayari ito sa mga tahimik na sandali. Kapag nakahiga ka sa kama sa gabi, kapag tumutugtog ang isang pamilyar na kanta, kapag ang isang random na amoy ay nagdadala ng daluyong ng emosyon na hindi mo inaasahan. Hindi ito laging dramatiko. Minsan ito ay banayad, tulad ng bulong sa likod ng isip mo. Pero naroon ito, nananatili. Siguro sinasabi mo sa sarili mo na nostalgia lang ito, na walang kahulugan. Siguro sinusubukan mong balewalain. Ibaon ito sa mga distraksyon. Umaasang isang araw magigising ka, tit wala na sila sa isip mo. Pero sa kabila ng lahat ng pagsisikap mo, nananatili sila. Parang ang presensya nila ay walang kinalaman sa kanila talaga. Naniniwala si Carl Jung na walang anumang random sa hindi malay na isip. Ang mga isip ay hindi basta lumilitaw ng walang dahilan. Kung ang isang tao ay patuloy na lumilitaw sa isip mo, ito ay dahil sinusubukan ng psyche mo na sabihin sa iyo ang isang bagay. Ang taong ito ay hindi lamang alaala, sila ay simbolo. Isang representasyon ng isang bagay na higit na mas malaki kaysa sa kanila. Ang hindi malay ay isang malawak, masalimuot na tanawin na puno ng lahat ng naranasan natin. Bawat sugat, bawat saya, bawat hindi nareresolbang emosyon. Ang ilang mga bagay ay maayos na itinago, habang ang iba, ang mga may tunay na bigat, ay nakakahanap ng paraan para paulit-ulit na lumitaw. Hanggang sa wakas, makinig tayo. Siguro naniniwala ka na kung nagkaroon ka ng closure, titigil ang mga isip. Siguro iniisip mo na kung sapat ang distraction mo, magiging malaya ka na. Pero paano kung sinabi ko sa'yo na kung mas pilit mong pinapatahimik sila, mas lumalakas rin sila? Naniniwala si Jung na ang mga hinintay natin ng labis ay ang mismong mga hinintay na nananatili, na ang isip ay hindi nagpapakaawala ng isang bagay na kailangan pa nitong maunawaan. Kaya, ang tunay na tanong ay hindi kung bakit iniisip mo pa rin sila, kundi anong bahagi ng sarili mo ang sinasalamin sa kanila. Dahil minsan, ang mga taong pinakamaraming sumasakop sa isip natin ay hindi lamang mga tao. Sila ay mga salamin na nagpapakitang isang bagay na hindi pa natin nakikilala sa loob ng sarili natin. At dito nagsisimula ang lahat. Isipin ito sandali.
Paano kung ang dahilan kung bakit hindi mo matigil ang pag-isip sa kanila ay walang kinalaman sa kanila talaga? Paano kung sila ay refleksyon lamang? Isang alingawngaw ng isang bagay sa loob mo, isang bagay na sinusubukan ng isip mong unawain. Naniniwala si Carl Jung na hindi natin nakikita ang mga tao kung sino sila. Nakikita natin sila sa lente ng ating sariling mga karanasan, sugat, at hindi nasabi na hinintay. Sa madaling salita, ipinapakita natin ang mga bahagi ng sarili natin sa kanila, madalas nang hindi natin namamalayan. Ang projection ay isa sa pinakamakapangyarihang psikolohikal na puwersa na humuhubog sa mga relasyon ng tao. Nangyayari ito kapag kinuha natin ang isang bagay na ibinaon sa loob natin, isang insecurity, isang hindi natugunang pangangailangan, isang itinakwil na bahagi ng sarili natin at itinalaga natin ito sa ibang tao. Akala natin ay na-obsession tayo sa isang tao. Pero sa totoo, na-obsession tayo sa hinintay nilang kinakatawan. Hindi ito tungkol lamang sa kanila. Ito ay tungkol sa hinintay nilang ginigising sa atin. Naramdaman mo na ba ang labis na paghanga sa isang tao? Nadama ang pagkahintay sa kanila sa paraang pakiramdam ay halos hindi mo kontrolado. Maaaring dahil kinakatawan nila ang isang bagay na itinakwil mo sa sarili mo, isang bahagi mo na itinago mo ug nakalimutan. Siguro may kumpiyansa sila na lihim mong hinintay. Siguro may kalayaan sila, isang paraan ng pamumuhay ng walang paghingi ng paumanhin na hinintay mo. Pero hindi kailanman hinintay mong yakapin. Kaya, ang isip mo ay nakatuon sa kanila. Hindi dahil sila ang sagot, kundi dahil ipinapaalala nila sa'yo ang isang bagay na kulang sa sarili mo. At pagkatapos, naroon ang kabilang panig ng projection, ang mga anino, ang mga bahagi natin na hinintay nating makita, ang mga sugat na hinintay nating kilalanin. Minsan, ang mga taong nananatili sa isip natin ng pinakamatagal ay ang mga pinakananaktan sa atin. Inuulit natin ang mga usapan, muling dinaranas ang sakit, sinusuri ang bawat maliit na detalye na parang naghihintay ng isang bagay na hinintay natin. Pero sasabihin sa'yo ni Jung na ang pagtuon na ito ay hindi tungkol sa kanila. Ito ay tungkol sa bahagi mo na na-trigger, ang sugat na nalantad, ang takot na na-activate. At hanggat hindi mo kinikilala kung ano iyon, ang isip mo ay patuloy na babalik, sinusubukang lutasin ang puzzle. Kaya, itanong mo sa sarili mo, ano ang kinakatawan ng taong ito sa'yo? Anong mga katangian ang mayroon sila na gumugulo ng isang bagay sa loob mo? Anong mga emosyon ang dinadala nila sa ibabaw? Dahil ang totoo, hindi titigil ang mga isip hanggat hindi mo itinitigil ang pagtingin sa labas.
Nagsisimulang tumingin sa loob. Ang taong iniisip mo ay salamin lamang at ang refleksyon ay sinusubukang magpakita sa iyo ng isang mahalagang bagay. At narito kung saan nagiging mas malalim pa. Dahil ang ilang mga attachment na ito, ang mga nananatiling isip na ito, ay hindi lamang tungkol sa projection, kundi nakaugnay sa isang bagay na mas matanda, isang bagay na humuhubog sa iyong mga relasyon bago mo pa sila nakilala. At dito nagsisimula tayong tuklasin ang mga nakatagong puwersa ng mga arketipo, ang mga universal na pattern na nagtutukoy kung sino ang hinintay natin at bakit. Hindi lahat ng isip ay mga isip lamang. Ang ilan ay mas malalim na nagmumula sa mga pattern na mas matanda kaysa sa naaalala mo na nagtaka ka na ba kung bakit ang ilang mga tao ay nagiiwan ng ganoong epekto sa'yo, habang ang iba ay madaling kumukupas sa background? Bakit ang ilang mga koneksyon ay pakiramdam ay hinintay, na parang hinintay na mangyari? Naniniwala si Carl Jung na hindi ito random. Ipinangatwiran niya na ang ating pinakamatitinding emosyonal na attachment ay hindi lamang tungkol sa mga tao mismo, kundi hinubog ng mga arketipo, mga universal na pattern na malalim na ibinaon sa psyche ng tao. Ang mga arketipo ay parang mga hindi nakikitang blueprint na gumagabay sa paraan ng pagtingin natin sa mundo, sa paraan ng pag-ibig natin, sa paraan ng pagkakabit natin. Sila ang mga hindi nasabi na puwersa na nagtutulak sa atin patungo sa ilang mga tao, habang itinutulak tayo palayo sa iba. At ang pinakamakapangyarihan sa mga ito, ang anima at animus, ang hindi malay na pambabae sa loob ng psyche ng lalaki o ang hindi malay na panlalaki sa loob ng psyche ng babae. Kapag ang isang tao ay patuloy na lumilitaw sa isip mo, maaaring dahil ginigising nila ang malalim na panloob na bahaging ito ng sarili mo. Isipin ang mga taong pinakamaraming hinintay mo sa buhay mo. Sumusunod ba sila sa isang pattern? Parang may mga katangian ba sila nagdudulot ng parehong emosyon? Hindi ito basta pagkakataon. Ang iyong hindi malay na isip ay humuhubog sa iyong mga attachment bago mo pa ito napansin. Ang ilang mga tao ay kumakatawan sa mga katangiang hinintay mo. Ang enerhiyang pakiramdam ay pamilyar. Ang iba ay naglalabas ng isang bagay na ibinaon sa'yo. Mga lumang sugat, hindi nare-resolbang mga konflikto, malalim na takot. At kaya naman, ang ilang mga tao ay nananatili sa isip natin ng matagal pagkatapos nilang umalis. Hindi lamang sila pumasok sa buhay natin, may ginigising sila sa loob natin. Naniniwala si Jung na ang pag-ibig o obsesyon ay madalas na may kaunting kinalaman sa taong hinintay natin at lahat ng kinalaman sa hinihintay nilang kinakatawan sa atin. Kaya naman ang ilang mga koneksyon ay pakiramdam ay higit pa sa lohika, halos mythical, na parang dala nila ang kahulugan na hindi natin lubos na maunawaan. At marahil, sa isang paraan, ginagawa nila dahil, alam natin man o hindi, lahat tayo ay naghihintay ng isang bagay sa pamamagitan ng iba. Kabuuan, pag-unawa, pagpapagaling. Pero may isa pang panig dito. Minsan, ang mga attachment na ito ay hindi tungkol sa hinintay natin, kundi tungkol sa hinintay natin. Ang mga taong sumasakop sa isip natin ay maaaring sumisimbolo sa bahagi natin na hindi pa natin niyayakap. Ang lakas na hinintay natin sa sarili natin, ang kumpiyansa na hindi natin kailanman inangkin, ang pag-ibig na hindi natin lubos na ibinigay sa sarili natin. At hanggat hindi natin kinikilala iyon, hanggat hindi natin nauunawaan kung ano ang sinasalamin nila pabalik sa atin, ang isip natin ay patuloy na kumakapit sa kanila, sinusubukang unawain ang hindi kailanman tungkol sa kanila sa simula pa lang. Pero kahit mas malalim pa kaysa sa mga arketipo at attachment, ay may iba pa, isang bagay na mas makapangyarihan. Ang hindi naghilom na sugat, mga sugat na dala natin, ang mga tahimik na takot na humuhubog sa ating emosyon, ang mga hindi malay na pattern na nagpapanatili sa atin na natigil sa nakaraan. At hanggat hindi natin hininintay ang mga sugat na iyon, hanggat hindi natin hinintay ang tunay na dahilan kung bakit nananatili ang ilang mga tao sa isip natin, patuloy tayong maghihintay ng mga sagot sa lahat ng maling lugar. Ang ilang mga isip ay hindi lamang nananatili. Hinintay ka nila. Hinintay ka pabalik sa mga lugar na akala mo ay iniwan mo na. Parang gaano man kapilit bumitaw, may isang hindi nakikitang puwersa na nagpapanatili sa'yo na nakatali, nagpapanatili sa'yo na nagtataka, nagpapanatili sa'yo na naaalala. Pero narito ang isang bagay na hindi napapansin ng karamihan. Ang dahilan kung bakit hindi mo matigil ang pag-iisip sa kanila ay hindi dahil sa kung sino sila, kundi dahil sa hinintay nilang sinugatan sa loob mo. Naniniwala si Carl Jung na ang mga hinintay natin ng labis na sugpuin ay ang mismong mga hinintay na nagkokontrol sa atin. Kaya naman ang ilang mga tao ay nagiging imprinted sa isip natin. Hindi lamang sila pumasok sa buhay natin, na-trigger nila ang isang bagay na matagal na nating dala. Siguro ito ay takot sa pag-iwan, Siguro ito ay sugat ng pagtanggi. Siguro ito ay hapdi para sa pagpapatunay na hindi mo pa rin napapansin na naroon pa. At kapag ang isang tao ay nagpagana ng bahaging iyon ng sarili mo, kapag dinadala nila ang isang lumang sugat sa ibabaw, ang isip mo ay kumakapit sa kanila. Hindi dahil sila ay espesyal, kundi dahil sinusubukan ng psyche mo na magpagaling. Isipin ito. Kapag ang isang pisikal na sugat ay hinintay na gamutin, patuloy na nagpapadala ang katawan mo ng mga signal ng sakit para ipaalam na may mali. Ang parehong bagay ay nangyayari sa mga emosyonal na sugat. Kung hindi mo matigil ang pag-iisip sa isang tao, ito ay dahil may bahagi mo pa rin na nasasaktan. Siguro umalis sila ng walang paliwanag. At ang isip mo ay patuloy na inuulit ang lahat, naghihintay ng closure. Siguro pinadama nila sa'yo na hindi ka karapat-dapat. At ngayon nakulong ka sa siklo ng pagsisikap na patunayan ang isang bagay kung hindi sa kanila, sa sarili mo. Siguro ipinapaalala nila sa'yo ang isang bagay na hinintay mo. Ang isip ay hindi kumakapit sa mga tao. Kumakapit ito sa hindi natapos na emosyon. Hindi nasabi na salita, hindi nareresolbang sakit. At hanggat hindi mo hinintay ang ugat nito, ang mga isip mo ay patuloy na babalik, sinusubukang unawain ang hindi pa nauunawaan ng puso mo. Sasabihin sa iyo ni Jung na ang sagot ay hindi sa pag-obses sa tao, kundi sa pagtingin sa loob. Pagsubaybay sa sakit pabalik sa pinagmulan nito. Pag-unawa kung bakit umiiral ang partikular na sugat na ito. At sa wakas ay ibibigay sa sarili mo ang hinihintay mo mula sa ibang tao. Kaya, ano ito? Ano ang sugat sa ilalim ng mga isip? Isang pangungulila ba ito para sa koneksyon? Takot na makalimutan? Isang bahagi ng sarili mo na hindi mo kailanman lubos na niyakap? Dahil hanggat hindi mo itinitigil ang pagtatanong kung bakit hindi sila umalis sa isip mo, nagsisimulang itanong kung ano sa loob mo ang kailangan pa ring pagalingin. Ang mga isip ay hindi kailanman tunay na mawawala. At narito ang pinakamahirap na katotohanan. Minsan, ang taong hindi mo matigil ang pag-iisip ay simpleng distraksyon mula sa tunay na gawain na kailangang gawin. At ang gawaing iyon ay hindi tungkol sa kanila. Ito ay tungkol sa iyo. Dahil sa sandaling harapin mo ang sugat, sa sandaling kilalanin mo ang hindi kailanman tungkol sa kanila sa simula pa lang, ay ang sandali kung kailan nagsisimula kang bawiin ang isip mo, ang puso mo, at ang sarili mong pakiramdam ng kapayapaan. Pero bago mo mabitawan, bago mo mapalaya ang sarili mo, may isang bagay na mas makapangyarihan na kailangan mong maunawaan.
Ang anino ng sarili, ang bahagi mo na hinintay mong lubos na kilala, ang nakatagong puwersa na humuhubog hindi lamang sa mga isip mo, kundi sa buong buhay mo. May bahagi mo na hindi mo lubos na kilala, isang bahagi na itinulak mo palayo, hinintay, ibinaon sa ilalim ng mga distraksyon, relasyon, at walang katapusang mga isip tungkol sa mga taong hindi na dapat mahalaga. Tinawag ito ni Carl Jung na anino ng sarili ang nakatagong panig mo na binubuo ng lahat ng hinintay mo, tinanggihan o hinintay na inangkin. At alam mo man o hindi, ang aninong ito ay humuhubog sa mga isip mo, sa mga emotion mo, at oo, maging sa mga attachment mo, sa mga taong hindi mo maalis sa isip. Paano kung ang taong hindi umalis sa isip mo ay hindi naroon dahil mahal mo sila o dahil espesyal sila, kundi dahil ipinapakita nila sa'yo ang isang bagay tungkol sa sarili mo na hinintay mong makita? Naniniwala si Jung na ang mga relasyon na malalim na nakakaapekto sa atin, ang mga nagiiwan ng pangmatagalang imprint, ang mga hinintay natin, ay madalas ang mga nagdadala sa atin harap-harapan sa ating sariling hindi malay. Minsan, ang nagpapanatili sa iyo na nakakabit sa isang tao ay hindi ang presensya nila, kundi ang paraan ng paggising nila sa isang bahagi mo na matagal nang nakatago. Napansin mo na ba kung paano ang ilang mga tao ay nagdudulot ng matinding emosyon sa iyo? Ang isang tao ay maaaring magpadama sa iyo ng insecurity, pag-iwan, hindi karapat-dapat, o desperasyon para sa pagpapatunay. Ang isa naman ay maaaring magpadama sa iyo ng buhay, inspirasyon, o na sa wakas ay nauunawaan ka. Ang dahilan kung bakit may ganoong malakas na epekto sila sa iyo ay hindi dahil sa kung sino sila, kundi dahil sa hinintay nilang sinasalamin pabalik sa iyo. Gumugulo sila ng isang bagay sa loob mo, isang bagay na laging naroon, naghihintay lamang na makita. Siguro ang taong hindi mo matigil ang pag-iisip ay kumakatawan sa isang katangiang itinago mo. Siguro kinakatawan nila ang kalayaan, kumpiyansa, ug emosyonal na lalim na hinintay mo sa sarili mo. Siguro nilantad nila ang isang sugat na hindi mo kailanman hinintay, na bukas pa rin. Kaya naman ang ilang mga tao ay hinintay natin dahil pinipilit nila tayong harapin ang hinintay natin. Naniniwala si Jung na maliban kung isasama mo ang iyong anino, maliban kung kilalanin o gabat o tanggapin mo ang mga nakatagong bahagi ng sarili mo, mananatili kang nakulong sa mga siklo ng pangungulila, attachment, at pagtuon. Ang iyong hindi malay ay patuloy na maglalagay ng mga salamin sa harap mo gamit ang ibang tao bilang mga refleksyon, hanggat sa wakas makilala mo ang sinusubukan nitong ilantad. Kaya, itanong mo sa sarili mo, ano ang ipinapakita ng taong ito tungkol sa iyo? Ano ang tungkol sa kanila na lumilikha ng ganoong malakas na emosyonal na reaksyon? Anong bahagi ng sarili mo ang hinintay mong harapin? Dahil sa sandaling itigil mo ang pagtuon sa kanila, simulan ang pagtuon sa hinintay nilang kinakatawan sa loob mo, nagbabago ang lahat. Pero narito, kung saan nagsisimula ang tunay na kalayaan. Dahil ang pag-unawa sa iyong anino ay ang unang hakbang lamang. Kapag kinilala mo ang nakatago, kailangan mong matutong palayain ang sarili mo mula sa kontrol nito. At doon nagsisimula ang paglalakbay patungo sa individuasyon, ang landas ng tunay na pagbabalik ng iyong isip, iyong emosyon, at iyong pakiramdam ng sarili. Kung nakarating ka hanggang dito, marahil napagtanto mo ang isang malalim na bagay. Ang taong hindi umalis sa isip mo ay hindi lamang isang tao. Sila ay simbolo, refleksyon, mensahero ng isang bagay na malalim na ibinaon sa loob mo. At ngayon na nakita mo ang projection, ang mga arketipo, ang mga sugat, at ang anino, oras na para itanong ang tunay na tanong. Paano mo sa wakas mabibitawan? Naniniwala si Carl Jung na ang tunay na pagpapagaling ay nagmumula sa isang proseso na tinutukoy na individuation, ang paglalakbay ng pagiging isang ganap na isinama ug malay na bersyon ng sarili mo. Ang individuation ay hindi tungkol sa paglimot, pagsupil, o pagpilit sa sarili mong magpatuloy. Ito ay tungkol sa pagkilala kung bakit ang taong ito ay may ganoong kapangyarihan sa iyo sa simula pa lang o pagbabalik ng kapangyarihang iyon para sa sarili mo. Ang pagpapakawala ay hindi gawa ng paglaban. Ito ay gawa ng pag-unawa. Karamihan sa mga tao ay sinusubukang magpatuloy sa pamamagitan ng pagdistract sa sarili, sa pamamagitan ng pagtakbo sa isa pang relasyon, sa pamamagitan ng pagkumbinsi sa sarili na hindi na sila nagmamalasakit. Pero ang mga isip ay hindi nawawala dahil hinintay mo sila. Kung ang isang tao ay sumasakop pa rin sa isip mo, nangangahulugan ito na ang isang piraso ng psyche mo ay nakatali pa rin sa kanila. Ang tanging paraan para tunay na palayain ang sarili mo ay kunin ang aral na sinusubukan ng hindi malay mong ituro sa'yo. Siguro ginigising nila ang isang pangungulila sa'yo, isang hinintay para sa pag-ibig, pagpapatunay, ug koneksyon na hindi mo lubos na ibinigay sa sarili mo. Siguro nilantad nila ang isang sugat na hindi mo kailanman hinintay harapin. Siguro kinakatawan nila ang isang bagay na hinintay mo. Isang bahagi mo na naghihintay na uli na kilalanin. Ang susi sa pagpapakawala ay hindi itulak palayo ang mga pag-unawang ito, kundi isama ang mga ito. Bawiin ang mga bahagi ng sarili mo na ipinapakita mo sa kanila. Alagaan ang mga sugat na nilantad nila. Kilalanin na hindi sila kailanman ang pinagmulan ng hinintay mo. Sasabihin sa'yo ni Jung na ang dahilan kung bakit hindi mo matigil ang pag-iisip sa kanila ay dahil binigyan mo sila ng pagmamay-ari sa isang bahagi ng kaluluwa mo. At ang tanging paraan para tunay na sumulong ay tawagin pabalik ang bahaging iyon ng sarili mo. Ito ang tungkol sa individuation, pag-aaral na maging buo, na hindi na maghihintay ng mga nawawalang piraso sa ibang tao, kundi hanapin ang mga ito sa loob ng sarili mo. Kaya, sa halip na itanong, "Bakit iniisip ko pa rin sila?" Itanong, "Ano ang kailangan kong bawiin?" Sa halip na subukang kalimutan, subukang unawain. Sa halip na maghintay ng closure, likhain ito sa loob ng sarili mo. Sa sandaling itigil mo ang pagtingin sa kanila bilang sagot, sa sandaling kilalanin mo na ang kapangyarihang sumulong ay laging nasa mga kamay mo, ay ang sandali kung kailan nagsisimulang kumupas ang presensya nila sa isip mo. At dito nagbabago ang lahat. Dahil hindi ka na naliligaw sa ilusyon na ang ibang tao ang may hawak ng susi sa kapayapaan mo. Nakikita mo na ngayon na ang taong hinintay mo ay hindi kailanman sila. Ikaw ang palagi. Dumadating ang isang sandali kung kailan napagtatanto mo na ang mga isip ay hindi na tungkol sa kanila. Ang mga alaala, ang pangungulila, ang mga tanong hindi kailanman tunay na tungkol sa taong iyon talaga. Sila ang mga breadcrumb na nagdadala sa'yo pabalik sa sarili mo. Ipinakita sa atin ni Carl Jung na ang nananatili sa isip natin ay refleksyon ng nananatili sa kaluluwa natin. At sa sandaling itigil mo ang paghabol sa mga multo at simulan ang pagyakap sa aral, nagsisimulang magaan ang bigat.